Mapagpalang umaga. Dito naman po tayo sa bundok. Hunting po tayo ng Santa Catalina. Ito yung Santa Catalina, oh. Yung may tinik. Ayun yung may tinik. Ito maganda. Maganda kung makakuha tayo dito ng ano, ng kanyang kahoy. Kahoy lang. Oh. Tingnan niyo po ang nakita ko. Yan, hindi po yan kahoy pero yan po ay kakaiba. Mutya. Dumikit sa bato. Pero ito ay bundok. Tingnan nyo. Bundok po ito. Mataas na bundok po tayo. Ayan o, yung kabilang bundok. Yung kabilang bundok. Pero ito, meron tayong nakitang suso. Ito yung suso. Maganda. Kunin natin. Oh, wow. Ayun lang kaya. Oy. Ito yun, maganda oh. May suso po, nakadikit. Ito pa yung isa. May suso pa din, Meg. Suso.
Ito?
Oo, ari oh. Tingnan nyo. Kakaiba po yung ano niya. Oh, imo lang.
Ah.
<laughs> Oh.
Apo.
Oh, bilog oh.
Sa bukid pa lang na.
Sa bundok lang ito, may suso.
Aba. Oh. Ayo. Suso.
Hmm?
Oh.
Suso. Yan. Oo.
Tamilok. Tamilok, oh.
Oh.
Tamilok. Oh. Ay, kakapot sa lawas ah.
Ito mga kabartudes oh. Ito ay nakakuha tayo. Ayan mga kabartudes. Bigyan natin ng pang barter natin. Ayan. Barter natin coins. Para kunin lang to yung nasa bundok na suso. Ha?
Ano pa siya nila?
Di mo ginkuha ni?
Ha?
Di mo kuha? Bebe? Oops. Di na pe. Ha? Adre?